may magiinom daw ni Lolo. Laki ng mukha dito sa kamerang to ah. Magiinom daw kami katanghalian. Hindi alasin ko na pero ang init. Napakainit. Kaya ayan, sasakay kami ng pwede na 71 eh. Number 71. kukuha Oh, yan kutsu ayan ang mga ano tour bus tourist bus pala tourist bus <laughs> tour bus daw ito tourist bus akong mga sinasabi ko tino ulit ulit kasi hindi ko alam ang sasabihin ko nakakalimutan na eh ang puputi nila eh ang puputi ng mga gaijin ako naman kay itim dito kami kakain kami daw dito napakalayo alam mo itong ginadaanan ko lagi noon ayan si lolo kasama ko si Mati ya, Ora Ito daw kami pupunta Ito Sa Kana Sa Kana Marbu Ito mo ang upuan o oh. Galing diba Para paraan lang Beer <laughs>

putar ikan atau? okin okin anan, oki zuke, oki zuke, oki zuke, oki zuke, um, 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 um,

Ano? Soko-soko kiri yan? Naka? Oo. Naka wa kiri? Oo. Tadang mutay na daki ba sya na? Oo. Pwede ba, hana rin di, di kiro yan? mo di kiro sya. Daka mo wak pa lang. Maaruyo mo po? Oo. Ako po, yun. Malaki din sya o. Oh. Maluwag. Ayan, si Lolo. <laughs> si Lolo. Eh. You kino you kino atasi buco kung ano bitti okay? tutu matte tutu matte masarap siya kule na ni hamachi kule hamachi ito daw ay hamachi how much how much yaro? yung mala naka ito misda umm atarasi yah umm इतना मान सल मन Nalilito si Lolo. <laughs> Ayan o. Oh. Mm -hmm. Ayan si Lolo. Kapit. Ayan. Mm -hmm. Ito naman ay shell. Shell ito o. Oh. Ayan o. Mm -hmm. Oh. ang ano nito. Ang sinabaw. O kaya wine pwede rin. Ito naman yung maliliit na usip paborito ko to mahal nga lang yan ibinaba <laughs> uli eh, kasi nag-aano nag, ako camera o yan ang, ang, mga pagkain dito si lolo Ini nak nak berani. Ini tadi aku.

Hindi hmm. diba? Simple lang, pero nagiging ano dito, pera. Masarap. Oh, ningi oh, ko ay tiro ah. Tulit siya tayo na. Hmm. Sashimi dice kit. Hmm. Ano? dice kit. Tulit lang. màu đỏ màu đỏ kia hấp số cho màu đỏ nào tao lấy hấp số xin mời đại kia cái làm nước sả goiter gà phải không? ang ano to sa goiter. Simpon. Ito, panlaban ko so sa aking ano, <laughs> karamdaman. Ito, <laughs>

Hmm. bin na hajir mo. Ito sarap mo. Hmm. Ika na ano Niluto sa hmm. Binuro hmm. sa tuyo. Hmm. Hindi lang pinanggalan ng ano. Nanggit hmm. na. Sarap po. <laughs> Malit lang to. Yung pinakang baby. Baby siya. Hilaw. Ano yung tabi ko sila eh. Atasiguhan na yung kalak. Hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. ngayon pala ako nagtatanghalian pero kumain ako sa bahay ng frutas fruits thank you nga pala sa iyo chika my floor chika sa usang sa Hmm. ko yung maskat mo. Maskat ko. Maskat. Great. Sarap. Malutong. Ngayon lang kinakain. Ay, tira pa. Hmm. Hmm, Ang

<スープ>いやあの<スープ>時々そんななんけどワイドのテレビとか行く時にここから行くんやけど時けああ、うんね、あのお肉は肉体けどここからまではまだまだまだまだまだまだまだまだまだまだまだまだまでまだ però insomma, inghi. Eh voglio buttare qui mi danno tanti. Mi temo io che a zona da. Bene, che è andato. Che sono uno dei quanti che hanno fatto. Allora, sul quinto taglio Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn itu ini yang isda itu naman at saka kimchi niya Mga simple lang ang ng pantay niya eh si lolo dami ng pagkain tamang tama sa gutom na lola niya lumalasa kasi ang でもさら。あで、わがっ強制の人なんて、ありがとう。強制するんやったらなあの部分的な強制っ,って言わないでもう、歯絶対の,のそうかあの。 kasi dito ay hindi naman talaga hindi Kaya nahirapan ako kumuha ng ano, ng video Baka hindi na ako kumuha kasi Baka humaba ang copyright Panoorin nyo na lang Yan, namito po Hello, hello namito, tagayaman na si dito po ninyo sa kainan. Nice to meet you. Nice to meet you. Taga Kamaguchi po po. Yamanashi. Yamanashi. Sa Pilipinas. Ah, sa Baguio po. Sa Baguio. Wow. Taga Baguio daw siya. Baguio po. Kaya maputi eh. Ako maitip. Sana magigit ulit. Thank you. Thank you po. Panorin mo to. Pag-present ko sa'yo. Uwi na kami. Ito ang mga nakilala ko dito. Si Lola. Oo, si Lola ako.

yan, madilim na kanina kinit-kinit ganda na no oh diba, ang ganda arido ko yamanashi yamanashi hello sara salamat isend ko sa iyo tong link para mapanood mo ko shout out sa iyo at shout out din kay Peel ng canada Salamat sa sponsor. Eh, salamat sa blazing pala, hindi sponsor. Salamat sa blazing, blazing, blazing. ito kami. Ayan. Pag gusto mong kumain ng sashimi, sasama kita dito sa pinunta namin. Akong paala sa'yo. Basta't magdala ka ng isang sakong pera. Joke <laughs> lang. Umi na kami Ayun, ang ganda ng ano, Ang ganda ng... mga ilaw-ilaw. O, parang nasa Manhattan. Manhattan Bridge. Ito, bridge. <laughs> Kami maglalakad lang pa Kasi... sasakay. Sandali lang naman. Huwag na lang, ano, diba? Hindi ako makapagvideo ng gusto doon kasi narinig ko na yung ano yung mga music music ba. Eh diba may copyright ang YouTube. Mahirapan na naman ako nito mag ano mag... Mahirapan na naman ako nitong mag edit edit kasi itong aking ah, anak anak ay ano matatagalan mag may copyright. Hindi ako marunong mag ano kasi noon. eto naglalakad ang lola nyo kanina masakit ang tuhod niya yung naglalakad na, at naginom ng vitamins kararating ko lang <laughs> ang init Ay, kabubuhay ko lang ng ergon <sighs> ah tapos na schedule ka kay Lolo. Sunod naman na schedule, dalawa pa. May dalawa pa akong schedule na tatapusin. Ano ba yun? Pero masaya. Masaya kasi ang nakikipag ang lumalabas sa loob ng bahay. Kahit ganito lang, di ba? Gumagastos ka man, masaya. Kasi nga, nakapag-relax, relax ba? Relax ang kagandahan. Kaya ito, ang init ibababa eh, ko nga ang ano, temperature. Gawin ko 22. Sobrang init sa labas. Ha! Ha! <laughs> sabi ni Lolo, pag hawak kamay ka tayo, loko ka. <laughs> sabi ko. Kaya na naglakad lang kami. Naglakad. Ang hirap kasi maglakad ng ano. Ay, sumakay. Pariho din lang naman. May lalakarin din. Kaya sabi ko, ako'y maglalakad. Kaya ayun, naglakad kami. Sumabay na rin siya kahit masakit ang paa niya. Ako din naman, masakit din ang paa. O, pareho kami. Kaya ayun, ito na ang aming pagtatapos sa paglalakad namin. May nakilala pa akong Pilipina. Hello, Sara. Thank you sa'yo. Hello, Phil. Thank you. Thank you. Thank you. Always thank you. God bless. God bless pala. Hindi God bless. God bless. Utal na eh. Babu. Mm. Ah. <laughs>